The concert? Kailan kayo parang, "Oh, it's bu buhay eto na ulit yung normal na life."
Kailan?
Okey, ah, siguro po ako mga 3 days after,
Hmm.
Hmm.
Ako ako it took me a while, like 5 days, 5
mga 3 days.
Ah, really mas longer, why is it longer?
days, yeah. Sa ewan ko ano, eh, kasi I'm I think it helps din na I'm also quite new to this, uh, so I don't really process things as fast as other people, kasi iba-iba naman kami but yeah, ano, I'm just I'm still processing the high of the concert and, uh, super thankful lang ako, opo.
Yes. How do you support each other's um, kunyari ikaw gustong-gusto mo si Taylor, siya gustong-gusto niya ng rock rock na music. How do you support each other? Sa mga
Um, like siya po, ah, sinamahan niya ako manood ng Taylor Swift, um, tapos siya pa yung pipila para bumili ng mga merch for me habang nanonood po ako.
Hmm. Okey. Ah.
Ako naman po gano'n din, if
Yeah, she sinamahan niya ako sa Bruno Mars concert and, uh
Mm, ta's kapag may gusto po siya na limited edition whatever merchandise, yun ibigay ko rin po,
Ah.
Ah, nagpaparinig ako, hindi joke lang.
bibilhin ko din, gano'n. Effective, effective, effective.
<laughs> Fake din, sorry.
Ayun po, mga gano'n lang.
Opo.
May song ka ba for her na na naisulat na?
Nais oo meron.
Ah, I remem oo.
Na madami na, madami na po but I don't it's something I don't share with the world. I don't know
Ah, hindi mo
But but you sh
not yet.
shinare?
Hindi pa hindi ko pa sine-share.
Kahit sa'kin? Hindi nga, eh.
Hindi, hindi pa, hindi
Wa but So, ikaw palang nakakarinig?
Yan pala yung yan pala yung album nila.
Narinig
Hindi ko pa nga po naririnig,
Hindi,
ay not
eh.
no nobody 'cause I'm still trying to ewan ko po I'm pagdating sa music and pagdating sa kanya, kasi perfectionist siya, gusto din perfect yung song.
even. Hmm.
So I really I really want to wait until it's good or
Okey.
Pero tingin
Okey, willing to wait.
willing to wait, okey.
tingin mo kailan yung perfect timing para maparinig mo sa kanya yung kanta?
Maybe, uh, next next year. Hindi, joke lang.
Ang tagal naman nun.
Hindi, ang hirap din kasi.
Kasi pwedeng mag-iba yung feelings mo at the time na sinulat mo 'yan nung beginning nung ano, baka iba yung feelings mo now ngayon baka mas palalim ng palalim, baka mag-iba.
Yeah, pero the thing is po sa'kin, as time goes on, mas lumalalim lang yung feelings ko, eh.
Hmm.
So I I am not I'm not the kind of person na ano, na parang sa simula sa simula lang strong tapos biglang it just decreases.
Oh.
Ako it just mine just keeps getting and incre yeah, increases or stable pero going up very really
Increase.
Mm.
slowly.
So, ang muse mo pala ay si Alexa.
Lagi, lagi.
Ah. Sweet lang.
I love it.
And you you mentioned kanina na you were always together working 'di ba, everyday.
Yes, opo.
Ano kayo 'pag wala kayo sa camera, 'pag kayong dalawa lang, what do you talk about, what ano what makes you, alam mo yung enjoy that moment?
We're so boring.
Sobrang boring kaming tao.
Sobrang boring, as in sobra pong boring naming tao like, ah, wala nasa bahay lang po kami.
Pero anong ginagawa niyo together na na
Bahay lang.
Wala po.
Video games, video games. We like to play video games.
Yeah, games lang po minsan. Ngayon nga hindi na tayo nagge-games, eh.
Oo.
Um, yun pero minsan nag-e-effort din po kami like, labas naman tayo, maging tao naman tayo
Oo.
Oo.
minsan, lagi lang tayo nasa bahay.
Oo.
Pupunta lang po siya sa house ko ta's tambay lang po talaga, as in tambay kasama namin yung mom ko, kain, foodie
Tambay lang. Kakain kakain, kakain.
Hmm.
or mag-aalaga kami ng mga pamangkin ko, gano'n po yung bonding namin.
Sometimes gym, sometimes.
Sometimes gym or yun po, ah, manood naman tayo ng movie or let's try this activity naman, but most of the time, we're just at home.
Yeah.
But you don't get bored with each other?
So chill.
No,
No.
No naman. I think we're both very comfortable in silence.
no naman.
We're also not the type po talaga na who likes to go out. So, perfect kasi okey na okey po kami sa bahay, sa tahimik,
Yeah.
Mm.
gano'n lang. Pahinga, yeah. It's it's my ideal kind of pahinga talaga, like legit pahinga.
Yeah. Mm.
Okey. Kahit ngayon lumalabas yung replay ng Magandang Buhay si na interview niyo and you're you said na dapat ligawan mo rin ang mommy ko. Kung liligawan mo ko, liligawan mo yung mommy ko.
Yes.
Nangyari na?
Dumami na po, pati po yung pamangkin, yung baby, yung kapatid,
Yeah.
Paano siya paano siya manligaw?
nadagdagan. Alam niyo po si KD sobrang effortless. Parang 'di na niya kailangan mag-try, yung buong family ko talagang enamored, sobrang hulog na hulog kay KD. Opo, parang yung mommy ko, yung mga pamangkin ko 'pag nakikita kami, "KD!" Gano'n na sila, "I love KD."
Hmm.
Hindi na tita, KD na. Or kapag lalabas po kami, si KD ang hinahanap, "Where's KD?
Hmm.
I wish KD is here." Gano'n. I think may magic, may gayuma po siyang pinainom sa pamilya ko.
Paano ka niya pinapakilig?
Oo, one
Paano ba? Um, in the sma in the small things, with the small things like meron pong time, um na paakyat po ako ng gym, so nakatalikod ako.
Oh my God, yeah, this
Tapos sabi ko, "Bakit may humahabol sa'kin?"
Ay.
Takot ako, sabi ko, "Hala, may lalaking humahabol sa'kin." Tas i ginalaw pa ako, ginanon pa ako, so ready na akong gano'n, tas siya lang pala, siya lang pala tas may dala siyang flowers.
Ako din.
Tas sobrang nagulat ako, parang ang tagal nag-process sa isip ko na, "Ba't nandito ka?" Parang gano'n, kasi sabi mo wala ka dito. So yung mga gano'n pong mga paandar niya.
So, may slow-mo slow motion moment dito yung mga dahan-dahan na gano'n ta's kilig
Hin
Di po siya slow,
na.
hindi hindi rin kasi na baka ma
eh, pasuntok na ako, eh. As in pag gano'n na talaga ako sa kanya, eh, buti na lang hindi, eh, 'no?
Oo, buti na lang.
Siya pala yun.
So, ano ng status ng panliligaw mo? Are you officially together or are you still ay.
Papahirapan ko pa po.
Ma papahirapan niya pa ako,
Matagal-tagal pang
Hmm.
matagal-tagal pa 'to.
Hmm.
kulang pa, eh, dapat super mahirapan talaga.
Oo, pero oo, pero hindi, pero sa'kin worth it.
Gan'to po ba?
Kasi worth it naman ang panliligaw kung gan such a quality quality woman and, uh,
Hmm. Naman. Mm.
Thank you.
such an amazing woman and anybody would be in my shoes to do anything to be with.
Mhm.
I think ikaw lang 'yan.
No, no, madami, madami.
I think so hindi, parang sa hindi sabi ko kasi, I mean madami ng guys naman nag-try or nagpakita ng motive pero Talagang bukod tangi. Sobrang
Thank you.
Hmm.
kakaiba, kakaiba. Kahit yung mom ko sinasabi niya, "Kakaiba si KD." Pati yung sister ko, "You're so
Hmm.
In a good way.
lucky." Of course in a good way.
Kakai kakaiba si kakaiba si KD.
Hindi sana di tayo magkasama ngayon.
Siguro ano na lang, after ng concert, ano yung pwede niyong i-share na upcoming projects na pwede na?
Hmm, ay sorry sorry pero sinabi ko talaga sa interview a while ago, I really can't share <laughs> talaga yun.
Ako po meron,
Oh.
Yes siya, meron.
pero wala rin akong masasabi pa. Pero meron.
Pero magkasama kayo?
Hindi po. Ako ako po muna.
Hindi ba?
May ta-try lang akong gawin in life.
Mm.
Yes.
Tetestingin ko lang kung gusto ko siya or if it's also for me.
Mm.
Kasi feeling ko gusto kong tahakin ang lahat sa industriyang ito. So,
Mm.
Pero I think with this project of yours that you're doing, magugulat lahat and everyone's gonna love it.
try ko lang.
I'm I swear.
Wow.
Naku, sana nga, sana nga.
Oh.
Hindi, hindi, I promise talaga.
I pray, I hope. Pero ayun po, may aabangan po malapit na. Malapit na malapit.
Yu yung song mo yung music bakit yun ang tema when you're supposed to be happy na, when you're supposed to be in a kilig moment, bakit naman yun
Sobrang lapit na.
Well yun naman po yung maganda sa ano 'di ba, sa artistry.
yung ano theme? Oh.
It doesn't have to exactly be what I'm feeling and at the same time nagiging outlet din siya for me to feel my other emotions.
Hmm. Yes.
Mm.
Mm.
And yun nga po, parang sa artista kahit masaya ka kung kailangan mo umiyak, iiyak ka or the other way around naman po.
Mm.
So, I just want to explore other things. Tsaka ang saya-saya lang una ka ang saya-saya lang po kasing humugot din.
Yes.
Parang yun yung universal feeling ng lahat, eh, lahat nakaka-relate sa heartbreak, 'di ba?
Mm. Mm.
Yes.
So, it's something I wanna tackle. Tsaka hindi ko rin po alam bakit when it comes to music, nagle-lean towards ako sa darker themes din, except for Believing in Magic.
Hmm.
Pero yun.
Thank you.
Okey.
Thank you.
Thank you.
Congrats again.
Thank.